Di raw bet ng ilang netizens ang tambalang Anne Curtis at Joshua Garcia sa napapabalitang Pinoy adaptation ng Korean series na It's Okay Not to Be Okay. Sa nila, bagay kay Anne ang role na ginanapan ni Seo Ye-ji. Hindi ko alam basahin. Samantalang si Joshua ay gwapo raw, pero hindi siya yung aktor na gusto mong laging nakikita. Ay, ako hindi.
Ay, hindi niniwala ah.
Hindi ako naniniwala. Hindi nakakasawa pagtingnan ang mukha ni Joshua.
Oh, saka isang magaling na aktor, hindi
Isang oo,
Oo. <laughs>
nakakasawang panoorin,
oo, panoorin.
Siya ang actually, alam mo,
di ba?
Ano ba It's Okay Not to Be Okay?
de kung swak kay Anne Curtis yung role ng babae sa It's It's Okay Not to Be Okay, mas lalong swak kay Joshua Garcia itong role nung leading man ni So ni, ni Seo Ye-ji.
Roll. Swak. Sino yan leading one?
Tama ba yon?
Dahil,
Dahil malalim ang acting nung ano doon,
pero yung
Ah, oh.
nung aktor.
age gap ba nila, ganun talaga?
Ganun talaga.
Oh.
Baka inaano yung itsura, no?
Napakahusay nung aktor ng ano na to, ng Korean actor na to.
Eh, mukhang Korean din naman to si ano eh, si Joshua.
Saka alam mo, friendship, di ba ang ano, ang Kapamilya Network, hindi basta-basta sila nagbibigay ng tambalan na hindi nila nakikita yung ano, yung
Mistiso. Oo. Alam.
Mm,
chemistry.
Correct.
So naniniwala ako na ano eh, may nakikita silang bagay naman talaga sina ano.
mm. So,
Pero bagong tambalan na,
Oh, sina Joshua at saka Anne
oo.
Joshua tsaka
Pero
Curtis.
Anne Curtis.
pero actually nung hindi pa yan nabubuo, ah, nakikita ko talaga si Joshua dun sa gumanap sa Korean actor talaga.
Sa role. Oh.
Mm, pero
Kasi nagtatrabaho siya sa parang isang hospital or something.
pero ito na kaya ang ano, ang programa na i-announce mamayang six P M ng Star Creative sa Kapamilya Network?
Ah, baka kapalit ng ano, Can't Buy Me Love, di ba?
Oo, ng, oo, baka yan.
Oo. Tignan
Yan.
Yun.
natin.
Oo.
Siguro kaya nila sinasabing hindi bagay ibi- is, is because malaki yung agwat, 'di ba?
Mas, na,
Ng
Oo, ng
baka yung ba?
edad.
mga, ng ibang mga netizen.
Ng oo, ng mga netizen,
Pero siyempre may nagsabi
Oo.
ah.
rin naman na bagay, may mga
Bagay.
Oo.
nagsabing may chemistry, parang ganon.
Correct.
Ganyan naman talaga, hindi pare-pareho.
Oo. Ke- Oo.
Pero pag napanood na yung ano material, pag nandiyan na, doon natin huhusgahan talaga kung ano talaga ang
Nasaan? Correct.
Yes.
ano, kung may chemistry ba talaga yung dalawa.
Correct.